Pag-usapan natin ang tungkol sa kung nakakaapekto ba ang pagiging All-Star sa sweldo ng mga manlalaro ng NBA. Sa 2024 NBA All-Star, ang Indianapolis ay magho-host ng ika-73 NBA All-Star Weekend, simula Biyernes 16 ng Pebrero. Paano nababayaran ang mga nakikilahok at makakaapekto ba ito sa kanilang mga kita? Sa mga nagdaang taon, gumawa ang NBA ng mga hakbang sa pagtatangkang palakasin ang pagiging mapagkumpetensya ng All-Star Game nito. Ang kaganapan ay tinitingnan bilang isang bago, purong entertainment na walang nakataya at sa paglipas ng mga taon, ang interes sa labas at sa korte ay nagsimulang humina. Ang pagtaas ng premyong pera para sa mga kalahok ay isa sa mga paraan kung saan nadagdagan ng liga ang mga insentibo. Malinaw, ang uri ng pera na kinikita ng mga all-star players ay nominal kumpara sa mga sweldo na kanilang kinikita sa kani-kanilang mga club, ngunit marami ang umamin na ito ay isang bonus na pagbabayad na madaling gamitin at ang ilan ay nagsasabi na ito ay gumawa ng malaking pagkakaiba sa kanilang kita. Para sa ilang mga manlalaro, ito ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang maaari nilang kitain sa pamamagitan ng pagsali sa NBA All-Star Game o pagsali sa ilan sa iba pang mga kaganapan sa kasanayan. Ngunit ito ay higit pa tungkol sa pagtataas ng kanilang sariling individual na profile, isang pagkakataon upang mapataas ang potensyal na kita sa hinaharap kung pipiliin sila para sa All-Star na laro at mga kaganapan sa katapusan ng linggo sa pamamagitan ng mga kontrata sa kanilang mga koponan. Samantala, nakakaapekto ba ang pagiging NBA All-Star sa sweldo ng mga manlalaro? Ang maikling sagot dyan ay oo, parehong direkta at hindi direkta. Mula noong 2018, ang bawat manlalaro sa nanalong koponan ay makakatanggap ng $100,000 habang ang mga runner-up ay mag-uuwi ng $25,000 bawat manlalaro. Nangangahulugan iyon ng ilang madaling gamiting dagdag na pera para sa mga all-star debutant na sina Jalen Brunson, Mikal Bridges, DeAndre Ayton, Jordan Poole, at Paolo Banchero. Pagkatapos ay mayroong knock-on effect ng pakikilahok. Kung pipiliin ang isang manlalaro na maging all-star player, tataas ang posibilidad na tumaas ang sweldo. Kapag nilagdaan ng mga manlalaro ang kanilang mga kontrata, ang ilang mga koponan ay nagdaragdag ng mga sagnay na may mga bonus at iba pang mga insentibo para sa pag-abot sa ilang mga layunin. Halimbawa, ang pagkumpleto ng isang tiyak na bilang ng mga laro na nilalaro sa panahon ng season o pag-abot sa playoffs. Isa sa mga mas karaniwang clause para sa ilang mga manlalaro ay ang tawagin para sa NBA All-Star Game. Ang sagnay na ito ay karaniwang itinakda para sa mga manlalarong hindi pa nakakaabot sa NBA All-Star Game. Mga baguhan o lalaki na nangangailangan ng dagdag na pagtulak, at sinong mga manlalaro ang inaasahan na makatanggap ng insentibo para maabot ang NBA All-Star Game. Si Julius Randle ay may nakasulat na clause sa kanyang 4 na taon, $117,089,280 na kontrata sa New York Knicks. Ang forward ay napili bilang isang All-Star Reserve para sa Eastern Conference. Ito ang kanyang ikatlong karera na All-Star selection at para doon ay makakatanggap siya ng 5% contract bonus, $1.38 milyon. Bagamat hindi gaanong pinalad si Domantas Sabonis na napalampas lamang na kumatawan sa Western Conference at dahil dito ay natalo sa $1.30 Cents milyon na contract bonus mula sa Kings. At ito ang mga manlalaro na makakatanggap ng contract bonus para sa pag-abot sa 2024 NBA All-Star Game: Julius Randle, $1.38 million para sa pagiging All-Star Reserve, Eastern Conference; Jaylen Brown, $1.50 million para mapili bilang All-Star Reserve, Eastern Conference. Samantala, ito ang mga captain sa NBA All-Star 2024 na pangungunahan ni LeBron James ang West. Si Giannis Antetokounmpo ng Milwaukee Bucks naman ang mangunguna sa East para sa 2024 NBA All-Star Game, na magtatapos sa Gainbridge Fieldhouse sa Indiana sa ganap na 8 p.m., 5 p.m. PT noong linggo ika-18 ng Pebrero. Ang Lakers star ay umaasa na makapaghiganti sa pagkatalo noong nakaraang taon sa laro 175-184 sa Salt Lake City. Ang Team LeBron ay nanalo sa nakaraang limang All-Star contest. Sa United States, ang 2024 NBA All-Star in the Game ay ipapalabas ng live sa TNT. Sa Canada naman ang kaganapan ay gaganapin sa TSN. Hindi magagamit ng mga manunood sa parehong bansa ang League Pass para mapanood ng live ang kaganapan dahil sa mga paghihigpit sa blackout. Sasakupan din ang laro ng live dito mismo sa USA. Yun lang, salamat.